Nahirapan talaga ako dun sa bagong update ni Gcash kasi nga, ayan guys, nasira yung screen ng ginagamit kong cellphone. Diyan naka-install yung Gcash ko. So, mayroong bagong update ngayon si Gcash dun sa account secure. Hindi mo siya mailipat ng ibang device kahit na nasa iyo pa yung SIM card mo. Ganito yung lalabas kapag ilalagin mo siya sa ibang device. So, kailangan mo munang i-unregister dun sa phone na iyon para mai-register mo siya sa bagong phone mo. So, kagaya ko, nasira yung device na ginagamit ko kung saan nakaregister yung Gcash ko. Paano ko siya mai-unregister kung hindi ko na nga na-open yung device, diba? Doon talaga mahirap. So, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano siya mailipat ng device kahit hindi na natin siya i-unregister dun sa device na nasira. So, ganun yung gagawin natin. Based on my experience, ganito po yung ginawa ko. So, dito, click mo lang yung get help, tapos mapupunta ka sa ChatGG. Then, ayan, pindutin mo yung I'm getting prompt you already have registered phone. Tapos, did you reinstall your Gcash app? Click no. Then, are you able to log in? Click mo ulit yung no. Then, which best describe your concern? So, dito nilagay ko nasira yung phone ko or na-damage yung phone ko. Tapos, may form silang isinend. Click mo yung show form. So, ilagay mo lang dito yung iyong Gcash registered name, pangalan mo sa Gcash, yung number ng iyong Gcash account, yung email na nakaregister sa iyong Gcash, tapos yung brand or model ng phone na nasira. So, yon. Then, click mo yung send. Then, next naman yan, kailangan mo namang mag-send ng iyong valid ID. So, nandito yung kanilang list of valid ID na ina-accept nila. Tsaka yung iyong selfie with your valid ID. Ayan, meron naman dyang files. Click mo lang yung select file para makapag-upload ka ng iyong valid ID. After mong ma-send yung valid ID mo, so meron namang pangalawang file. So, dito naman, isi-send mo yung iyong selfie with your valid ID. Tapos, hinihingi na rin pala nila yung picture nung iyong nasirang cellphone. So, picturean mo lang yan tapos isend mo sa kanila. Tapos, ayan, bibigyan nila kayo dito ng ticket number and then, nakalagay kasi dito, 24 hours daw para ma-confirm at pwede ka na ulit mag-login dun sa bago mong device. Pero yung sa akin guys, inabot siya ng 3 days. Nag-text lang po sila sa akin ng ganito na pwede na akong mag-login sa bago kong account. Yun. Okay naman tong bagong update ni Gcash. Secure naman talaga yung account mo dito. Yun nga lang mahirap kapag nasira yung phone or nawala. So, ganun na lang yung gawin nyo. Pwede nyo isave yung video na to para may guide kayo. And guys, kapag ibibenta nyo yung inyong device, tapos nakaregister doon yung inyong Gcash account, huwag nyong kalilimutang i-unregister.